Hello guys! Good morning! Welcome to my channel. So, nandito ako ngayon. Dito lang ako sa bahay ngayon kasi <clears throat> masama yung pakiramdam ko guys. Makati yung lalamunan ko. So, since kasi na bumalik yung asawa ko sa U S, ito na yung ginagawa ko dito. Uh, hindi na, syempre hindi na ako lumalabas kasi wala na akong kasama. So, today guys, uh, parang nagpakita na si Haring Araw. So, ito pala yung labada ko. Nung isang araw pa ito siya guys, ayan. Kasi, hinihintay ko yung araw na ito talagang mainit na mainit. Kasi tuyo na rin siya, pero kailangan ko pa rin siyang painitan guys. So, ito yung buhay ko dito guys, habang wala yung aking asawa. Yung gawaing bahay lang parati yung ginagawa ko. Tapos, syempre, minsan nag-video call kaming dalawa. Tapos, ayan, naglilinis ako dito ng mga paligid-ligid. <clears throat> So, ayan. So, ngayon, hindi ko alam nga kung anong ulam namin ngayon. Pero meron naman kanin. Nakapagsaing na ako kaninang umaga. Kaso konti na lang tira kasi kinain namin ng almusal. Kasama ko lang pala ngayon dito yung mama ko at ang papa ko. So ito pala guys, nagbilad ako ng uh, isda. Ayan o, oh, ginawa ko yung kahapon. Ito, yung daing kahapon. So, ayan, ito ganito yung buhay probinsya guys. Tapos ito yung maliliit na isda. Ayan. Binili yan ng papa ko kanina. Fresh na fresh talaga yan siya guys. <clears throat> Kakaahon lang yan galing sa uh, dagat. Nung binili ng papa ko. Tapos, kasi malinis na siya guys. Hindi na niya hinugasan ng tubig na tabang. So, it means talagang tubig ng dagat ang hinugas nito. Kaya, <clears throat> maganda ito siya guys. Tapos, nilagla nilagyan niya lang ng kaunting asin para medyo may timpla din siya. So, ayan guys. So, ito yung bangos. Yan, ipiprito ko yan mamaya. Ayan guys. So, ngayon nandito tayo sa labas. Sa labas ng bahay. <clears throat> Ito dito pala yung ano. Kasi nagwalis ako kanina guys. Ito lang yung pinagwawalis ko mga friend, mga inday, mga nining. Ayan. So, inano ko na siya, sinunog ko na siya. So, mamaya pala gagawa, gagawa na naman ako dito ng, aayusin ko na naman. Marami akong ililipat na mga, uh, ito guys, yung orchids ko. Marami akong ililipat kasi ayan, may mga gamot na siya. Ayan, so ayan. Ito nga may bagong tubo na rin siya, oh. Ito, oh. So, ganito yan ngayon ang buhay ko dito guys. Ayan. Nag, ano ako guys, nagdadamo din ako kasi mahahaba na yung mga damo dito eh. <clears throat> Ayan, makati talaga yung, makati talaga yung lalamunan ko guys. Sobrang kati. So, ayan, ma mainit na siya guys. Siguro pwede ko nang ilabas yung aking mga sinampay dito sa labas. Pero kasi baka uulan pa bigla. So, hintayin ko na lang muna yung talagang mainit na mainit siya guys. Ayan. And then, meron pala akong papakilala sa inyo. Ayan. Meet my dog, si Scott. Yan. Yan ang puppy ko ngayon. Hi, Scott!
Tapos meron pa akong dalawa. Ayan sila. Oh. Ayan. Actually, tinali, tinali ko sila guys kasi yung sa likod namin yung bakod hindi pa tapos. So, lumalabas sila kapag inanuhan ko na. Kapag hindi ko na sila tinali, lumalabas sila, pumupunta sila sa ibang bahay. And then, syempre, may mga, sa ibang bahay may mga aso din. So, hindi maiwasan na mag, mag-away-away sila. So, ayan. Kaya, inano ko muna sila. Uh, tinali. Ayaw ko kasi na, yan ay tao. Ayaw ko kasi na yung inaaway sila ng ibang aso. So, ayan guys, mag, ano lang tayo ng uling. Kasi mag-ihaw tayo ng yung binilad ko na isda, yung bangos. Yung isa doon ipiprito ko, yung isa ay iihawin natin. Kasi ang papa ko hindi kumakain ng prito, ayaw niya kasi yung mamantika. So, mag ano tayo guys, mag, magsiga tayo. Ganito talaga dito guys, yung buhay sa probinsya. Ayan, uling. So, ayan na guys. Ayan na siya. So, ngayon mag-uuling tayo kasi mag-ihaw na tayo ng isda. Pero, kasi marami nilagay ko na uling. So, yung, yung pritong isda ko, dito ko na rin siya luluto. Ayan. So, pero meron naman tayong uh, gas range. Pero dito kasi mag-ihaw tayo ng tubig. Oh, mag-ihaw ng tubig. Hey, mag-ihaw tayo ng isda. Tingnan mo guys yung alaga ko. Ayan, si Scott at si Mingming. Ayan. Pala ngay- ito pala ngayon guys yung mga yung pinagkakaabalahan ko. Kasi habang wala, wala naman talaga akong trabaho, hindi naman pwede aasa na lang tayo sa padala ng uh, mga asawa natin. So gumagawa ako ng paraan kung paano ako kumita. So ito, nag-D I Y ako ng uh, liquid dishwashing soap. Ayan. So ito yun siya guys. So bini- yung ano, yung three hundred seventy milliliters guys, binibenta ko siya ng twenty-five pesos. Tapos yung five hundred milliliters is thirty-five pesos. Ito wala pa siyang label kasi naubusan ako guys. So ito ngayon yung pinagkakaabalahan ko. Yung iba doon nandoon na sa tindahan. So ayan guys, yan yung mga ginagawa ko ngayon habang wala pa, wala pa ako doon sa asawa ko.